Hello everyone! Kumusta ang lahat? Paalis na tayo. Nagpaano lang ako ng windshield kasi nagpa-fog. Mahirap makita pag ano, mag-drive ka agad. Naman natin. <clears throat> Ni-sprayhan ko parang lumala ata. So mag-antay tayo ng few minutes. So yung mga tanong pala kung paano ko raw nakuha yung uh, brother-in-law ko as a open work permit dito. Um, yun po guys, yung open work permit sa student pathways po yun. Balik, yung asawa, kung legally uh, married or live-in, tinatawag dito pag live-in ay common law partner, basta lang may backup documents kayo na nagsama kayo, um, minimum one year. Uh, pwede po yun, open work permit. Dependent siya sa student applicant. So, siya po ay asawa po ng sister ko, kaya open work open work permit siya. So, paano, paano ko daw kinuha? So, in-apply ko yun sila, whole family. Ang student, yung kapatid ko, and then anak nila isa. So, dependent sa student applicant, tapos yung brother-in-law ko. So, open work permit. So, dito, yung open work permit, makahanap po kayo ng trabaho kahit anong company or employer. So, kaya open. Yung ano naman, yung may mga offer na dito or outside Canada or dito, yung mga work permit, yun po ang nakakontrata po sa employer ng at least two years. Yan po ang by law sa Canada pag working permit. So, ibig sabihin, hold po kayo sa mga employer dito ng, punta tayo, okay na ang ano ko, windshield, ng at least two years. So, na in, sa inyo na yan, mag-continue kayo, continue kayo sa employer or mag, kasi mag-apply kayo ng open work permit. Yun. Oh, ano pala ngayon, oh, madulas konti. Oh. Mahangin. So, malamig kasi mahangin, but not so bad. Nag-snow pero mild lang. Yung makapal na snow, nakikita nyo ng ano guys, araw yung nagsusnow, hindi nagme-melt. So, yun po yun, yung open work permit. And then, yung student, paano ko raw, ginawa ko lang, ako lang po ang nag-process. And marami naman din gumagawa ng kung gusto nyo mag-D I Y or ang problema ngayon, meron akong ibang applicant na hindi natuloy kasi ang show money ngayon starting Uh, na-news na po na twenty thousand shoe money. So malaki-laki. Isang applicant po yun. Plus yung ano pa. Ah, wala nang open work permit. Sorry, wala nang open work permit. So ang gagawin nila, pag nag-student dito, pag nagkapapil na sila, may chance naman din is sponsor, family sponsorship pa rin, spouse and then dependent. Pero magantay pa nga magkapapil. But, at least, but still not too bad kasi may chances, di ba? So hindi mag L D R relationship for whole life. So, yeah. Ang mga student dito ay allowed po sila ng ano, magtrabaho while, sandali lang, mag-aaral after school. So, twenty hours per week. Parang inano, nakalimutan ko guys. Tingnan ko nga ulit kung ano. Pero, not really interested info anymore now because tinaasan po nila ang uh, shoe money. Pero ang tuition dito, ganun pa rin dito sa New Brunswick, ten for college, ten thousand to eleven thousand Canadian, so four hundred thousand something piso. Pero hindi niyo po yan babayaran whole sem or whole, uh, whole year, okay? Pwede po installment. Basta lang ma-explain sa S O P niyo na may pagkuhaan kayo pangbayad tuition, pag wala kayong family dito, pang rent. Pero hindi mo pwede i-defend na maghanap ng trabaho dito. Yan ang pagkuhaan mo ng tuition. Yan ang nangyayari, yung iba deny. Kasi inaano nila dun sa S O P na maghahanap ng trabaho dito and then pambayad ng tuition. It's not guarantee. Siyempre, gusto ng government of Canada na i-sure, make sure na makasustain kayo at least one year. Pero ngayon, lumalaylo kasi temporary lang po to guys. Ang, ang mga program or pathways dito sa Canada pa iba-iba. Kaya watch out lang. Uh, inano nila ngayon, ina-announce the other day na minamahalan. Tapos, yung mga ano, wala nang open work permit kasi nag-boom nga. So, over, ano na, hindi pa sila naka-ready. So, nag-crisis dito for living. Pero still manageable, but, you know, Canadian is unlike sa Pilipinas na okay lang. Dito kasi kailangan naka-ano talaga. Dahil nga, laking truck. Naka-prepare talaga. So, ngayon, binibilisan nila na magpabahay and then apartment. Kasi kapos. Parang mali yung ano ko dito at sa kabila. Ah, okay. Kapos ang tirahan. Kasi biglang nag-boom. Oh, Hirap dito makita. Lalo yung kaharap ko, malaking truck. Ang dilim sa puwet. Hindi ko makita saan ang linya. So anyway. So yeah, yun lang po guys. Eh, may nagtatanong kung ba't ano, okay lang ba dito? Hindi naman yayaman agad guys. Ang number one dito, security. So once na ma- mahirap pag umpisa, walang madali. Pero dito sobrang hirap. Um, lalo pag single, pag may mag-asawa, ganun din, pro and cons. May nandito ang family kasi mahal ang rent mag-umpisa unless kung may family na tutulong to start up. Pero hindi ibig sabihin na tulungan kayo forever kasi ang billings hindi nag-stop, kaya kayo din. Pero kahit papaano, pag nag-settle down na, yon, start invest, bahay, ipon ng pang down payment. Ang bahay dito iba sa Pinas. Ang iipunin mo lang ay five percent sa, sa uh, market price. Naka-high beam yung isa, ang iba, ang hirap makita. So, five percent lang ang iipunin pang down payment. And then, ang monthly ay mortgage, ay yung mortgage ay monthly na. So, ang ginagawa dito, kasi ang mga bahay dito usually may basement, so underground. Pero maano siya, elevated siya kaysa uh, underground. Pero parang underground design ba, nasa ilalim. So, pinarentahan, yung iba, katulad sa amin, hindi pa natapos, hindi pa finish. Kailangan ipagawa, tapos parentahan. So, covered na yung mortgage nyo monthly sa renters. So, yun ang ano. Tapos, start na ng investment for your, kung may kids kayo, R E S P, yung educational plan, which is may um, thirty percent from the government. Kung kukunin nyo po yung maximum two hundred nine a month. Yan po. Pero natat- may natatanggap kasi parang pira lang din yan sa anak nyo po kasi may natatanggap ang mga anak dito. Pag bago kayo, like student, within eighteen months, maano na po, makareceive na po ng monthly. Kung student, tapos nag-asawa, nagtatrabaho ang open work permit, ang asawa, mga three hundred something. It depends sa income, pero mga ganun, three hundred to four hundred ang isa na bata. So, kunin mo na lang yung R E S P na two hundred nine. Kalimutan mo lang. So, mag-maturity yan ng R E S P, investment na din guys, kasi thirty percent sa government, diba? Sino bang magbibigay? Magmamature ng pera ng seventeen years old ang bata. So, kung hindi naman yan magagamit kasi some reason ayaw mag-aral, pwede i-roll up dun sa inyo mag-asawa sa parents ng R R S P. So, mayroon na, trabaho na kayo, settle na, may papel. So, mag-R R S P kayo for retirement. Yan po ang security. And then, may bahay na kayo, di ba? Halimbawa, hindi naman dahan-dahan, step by step talaga. Pero at least, worth it po dito kasi may destination ang buhay.
Uh, worth it kasi may security. So R S P, so secure na kayo niyan. Ang mga company dito din, ang insura, ay hindi yung life insurance sa parang R R S P, nag, ano din, tapatan din ng government maximum four percent, o di ba? So halimbawa, gusto mo ng four percent full, one hundred dollars a month, tatapatan yan sa government ng one hundred dollars. So in the long run, twenty years from now, mag-retired ka, mayroon ka ng pang-travel. Kaya yung mga, mga retirement, mga retired dito, nagta-travel na lang, enjoy remaining life. Which is opposite sa Pinas, di ba? Sa Pinas, pag retired na, kawawa na tayo, naubos ang ipon, di ba? Iniipon kasi dito, hindi iniipon. Ang mga bangko dito sa checking account or savings, wala pong standby na pera doon. Kaya wala kaming mga cash, kaya walang robbery kasi walang cash. So yung pera ini-invest, so floating. So kailangan mo i-build yung portfolio. Dati bago pa ako hindi ko maintindihan, katagalan yun pala. Hanggang nagkakilala kami ng asawa ko, natuto ako ganun pala. Walang cash kasi pag ang pera na i-standby nyo lang sa checking, hanggang ano, magkano lang yan, for example, five hundred dollars a month within twenty years. Magka, pag retired mo, halimbawa, forty ka na ngayon, within twenty years, magkano lang yan sa ipon, di ba? one hundred fifty. Pero kung i-invest nyo, aabot one hundred twenty. Kung i-invest nyo, aabot ng one hundred fifty. So, more than half. So, why not, di ba? So, wag nyong gawin na mali ang mindset sa atin. Uh, iniipon or piggy bank, ganun. Hindi po. Dito ay investment. So, floating po ang pera. Walang mga pera sa mga checking, pero sa portfolio, maraming iba-iba ang ano ito? Iba-iba ang investment. Ayan. Ayan po. So, nandito na ako sa bahay and I hope na may matutunan kayo dito at nasagot ko po yung katanungan. Isa-isahin ko po, promise. And then, duty pa ako bukas. And yeah, I hope na may natutunan kayo dito. And yeah, see you around. And just don't hesitate to leave the comment if you have some question, okay? So, have a good one. Have a nice day in the Philippines, Philippines or Asia. And have a good evening here in Canada, seven twenty. So, dito na tayo. Ay, madilim na. And God bless everyone. Bye-bye. Among kusinero, oh. Magsiman, ma'am kuno ni siya.
<laughs> Si Manluloko. <laughs>
Ang boss sa Pinas, naging chef cook na dito.
Si Manluloko.
Oh, ingana dito. Okay, gingana na diretso oh, nang wisik-wisik. Kapuya pa rin magsisik eh. Kuwang ra jud itog duot, no.
Pawahira ng panit. Kay maglisod mo kog kuan gud ug naay panit gud.
Busy po sa isang itlog, oh, isang mga sakop. Not fair. We have sisig and they have itlog, egg.
Table supper ready. Peter, what do you think? Uh,
Di ahan mo.
Ato nang parisa na tong sisig og beer. Siyempre, ag Budweiser.
Way lingaw. Lingaw ba? Way lingaw. Alay mo. Mm.
Siguro ni ay.